Ang nakaraan, nadiskubre ng kumpanya ang anomalyang nangyayari sa isang bangko nila, hinuli at sinisante ang regional manager at mga kasabwat nito sa Magada branch. Dahil doon nagsagawa ang kumpanya ng balasahan sa posisyon ng mga executives ng kanilang mga bangko, at para sa nabakanteng posisyon, ang empleyadong may pinakamagandang record na si Bhaskar, ang napili na e-promote at italaga bilang Assistant General Manager sa Magada branch. Makalipas ang ilang buwan, maayos na ginampanan ni Bhaskar ang kanyang trabaho. Muli siyang kinausap ng chairman. Sinabi ng chairman na ang general manager ni Bhaskar na si Binod, ay may aasikasuhin muna sa Bengaluru branch, kaya ipinagkatiwala muna ng chairman kay Bhaskar ang pamamahala sa bangko. Ipinaalala ng chairman na dapat asikasuhin mabuti ni Bhaskar ang mga malalaking kliyente nila, lalong-lalo na ang nagngangalang Harsha. Sa India, kapag ang isang bangko ay hihiram ng pera sa ibang bangko, aabutin mahigit isang buwan ng proseso. Ang Qatari Bank ay ibig humiram ng pera sa Magadha Bank, isang tao ang babayaran ng Qatari Bank para tumayong intermediaries o magsisilbing tulay ng dalawang bangko para maging isang araw lang ang proseso. Si Harsha ang ginawang intermediaries ng Qatari Bank at si Harsha ang pahihiramin ng Magadha Bank. Kapag nasa account na ni Harsha ang pera, saka naman itra-transfer ni Harsha ang pera sa Qatari Bank. January nineteen ninety-one, nakilala ni Bhaskar ang personal assistant ni Harsha, ang broker na si Suraj. Si Suraj ang inuutusan ni Harsha para ibigay ang B R o bank receipt, mga opisyal na dokumento at nagpapatunay na si Harsha ang ginawang intermediaries ng Qatari Bank. Inaprubahan ni Bhaskar ang dalawang B R na dala ni Suraj na aabot sa thirty-six crores o mahigit three hundred fifty-nine million pesos, at babayaran kasama ang interes pakatapos ng dalawang linggo. Isang mamahaling relo ang ibinigay ni Suraj bilang pasasalamat kay Bhaskar, pero tinanggihan ni Bhaskar ang regalo ni Suraj. Makaraan ang apat na linggo, bumalik si Suraj para magbayad. Humingi ng pasensya si Suraj na nalate sila sa pagbayad, dahil natagalan ng Qatari Bank sa pag-wire transfer ng pera sa account ni Harsha, ganun pa man nangako ito na hindi na sila malalate sa susunod. Humingi si Suraj ng bank account statement ni Harsha at ng kumpanya nito na Grow High, kaya inutusan ni Bhaskar ang account officer na mag-print ng bank statement ng dalawang account ni Harsha. Nang ibigay na ang mga bank statement ni Harsha, tig isang kopya lang ang kinuha ni Suraj kaya pinaiwan na lang ni Bhaskar ang iba pang kopya. Ang hindi nila alam, sinadya ni Bhaskar na magpa-print ng sobra nang sa ganun makita nito ang account ng isa sa mga malalaking kliyente nila. Pero nagulat si Bhaskar nang may makita itong irregularidad sa galawan ng account, na humiram si Harsha noong November twelve at idiniposito ng bangko sa account nito ang ten crores o one hundred million pesos. Nagtataka si Bhaskar dahil sa araw ding iyon, ang pera sa account ni Harsha ay na-e-transfer sa account ng Grow High na pag-aari lang din ni Harsha, na dapat sa Qatari Bank ito na e-transfer. Noon ding September six nagdeposito din ang kanilang bangko ng fifteen crores sa account ni Harsha, pero sa Grow High account pa rin i-transfer ni Harsha ang mga pera. Bagamat kumpleto namang naibabalik ni Harsha ang pera at ang interest sa Magadha Bank, ay kahit sa mga naunang paghiram ni Harsha ay walang record sa account na nag-transfer ito ng pera sa Qatari Bank.
Ipinakansela muna ni Bhaskar sa kanyang sekretarya ang mga appointments nito para puntahan ang Qatari Bank. Nang makaharap ni Bhaskar ang general manager ng Qatari Bank na si Hariharan, hindi muna binanggit ni Bhaskar ang natuklasan na anomalya sa account ni Harsha. Nag-request lang muna ito ng bank loan statement ng Qatari Bank sa Magadha Bank, para malaman ni Bhaskar kung magkatugma ang data sa record ng dalawang bangko. Pero sinabi ni Hariharan na hindi siya makabibigay sa hinihingi ni Bhaskar, dahil matagal ang proseso at nasa bakasyon ang kanilang accountant. Napansin ni Bhaskar ang suot ni Hariharan ng mga mamahaling alahas, sa palagay ni Bhaskar na tumatanggap na ito ng suhol galing kay Harsha. Wala ring magsasalita sa mga empleyado dahil sigurado si Bhaskar na nabayaran na ni Harsha ang mga ito. Isa na lang ang ibig malaman ni Bhaskar, iyon ay kung saan dinadala ni Harsha ang pera. Isang tauhan ni Harsha na broker ang napagtanungan ni Bhaskar. Sinabi ng broker na maimpluwensyang tao at isang matalinong negosyante si Harsha, kumikita ito ng malaki sa pandadaraya sa share market. Gamit ang milyon-milyong pera, bibili ng mura na shares si Harsha sa isang kumpanya katulad ng Blue Moon Company. Bibigyan din ni Harsha ng malaking pera ang kanyang mga tauhan na broker para bumili rin ng mga shares sa Blue Moon. Iyon ay para palabasin nila na maganda ang takbo ng negosyo ng Blue Moon at kumikita ng malaki. Araw-araw bibili ng shares ang mga tauhan ni Harsha para tumaas ng tumaas ang presyo ng shares ng Blue Moon. Kapag maraming ng investor ang ibig bumili kahit sa mataas na presyo, doon ibibigay ni Harsha ang hudyat na ibenta lahat ang shares na hawak nila. Malinaw na kay Bhaskar na sinusuhulan ni Harsha ang Qatari Bank na ito ang gawin nilang intermediaries para sa account ni Harsha maideposito ng Magadha Bank ang pera. Sa halip na i-transfer ni Harsha sa Qatari Bank, gagamitin nito ang pera na pang-invest sa shares market para kumita ng milyon-milyon. Nagpasya si Bhaskar na ipaalam sa chairman ang lahat para masampahan ng kaso si Harsha. Kahit na isasauli ni Harsha ang pera sa bangko, labag sa batas pa rin ang ginagawa nito, dahil ang Qatari Bank lang ang autorisadong gumamit ng pera, at lalong ipinagbabawal ang pagmamanipula sa shares market gamit ang pera ng bangko. Nang tatawagan na ni Bhaskar ang chairman, dumating si Sumati at kanilang anak. Sinabi ni Sumati na may ginawang kalokohan si Kartik sa eskwelahan. Nakita ni Kartik na kinuha ng kanyang kaklase na si Anuj ang tsokolate sa bag ni Akruti. Hindi nagsumbong si Kartik sa kanilang guro dahil binigyan ito ng kalahating tsokolate ni Anuj. Sinabi ni Kartik na dahil sila lang ng kaibigan niya ang nakakaalam, hindi na lang siya nagsumbong sa kanilang guro, para maghati sila ng tsokolate. Dahil sa sinabing iyon ni Kartik, naisip ni Bhaskar kung ano ang kanyang mapapala kung magsusumbong siya sa chairman, mawawalan sila ng malaking kliyente, na kung tutuusin milyon din ang kinikita ng bangko kay Harsha. Makulong man si Harsha, ilang taon lang lalabas ng kulungan nito na milyonaryo pa rin, at si Bhaskar ay siguradong empleyado pa rin, pero kung makikipagtulungan siya kay Harsha baka guminhawa rin ang kanilang buhay.
Nakipagkita si Bhaskar kay Suraj sa isang lugar. Binigyan ni Suraj ng tseke si Bhaskar bilang kabayaran sa pananahimik nito sa natuklasan, pero pinunit lang ni Bhaskar ang tseke. Sinabi ni Bhaskar na kung ibebenta niya ang kanyang sarili, si Bhaskar ang maglalagay ng kanyang sariling presyo. Nagtanong si Suraj kung ano ang gusto ni Bhaskar. Dalawang bagay ang ibig ni Bhaskar. Ang una ay bigyan siya ng one percent sa bawat B R na aaprubahan niya, at ang pangalawa ay ibig ni Bhaskar na magbibigay tip sa kanya si Suraj, kung saang kumpanya sila mag-i-invest, at kung kailan nila ibebenta ang mga shares sa share market. Pumayag si Suraj sa kahilingan ni Bhaskar, natuwa pa ito na magiging kasabwat na rin nila si Bhaskar. Kaya naman ang sumunod ay mabilis na inaprubahan ni Bhaskar ang B R na dala ni Suraj na twenty-five crore, o two hundred fifty million pesos. Sa hapon ding iyon ibinigay ni Suraj kay Bhaskar ang cash na twenty-five lakhs o two point five million pesos. Pero naisip ni Bhaskar na lahat magtataka kung saan siya kumuha ng malaking pera, kaya pinuntahan ni Bhaskar ang dating tauhan ni Anthony na si Anwar, na bihasa sa kalakaran sa iligal na mga negosyo lalo na sa money laundering. Nagtanong si Bhaskar kung ano ang dapat gawin para hindi malaman na galing sa iligal ang pera. Sinabi ni Anwar na palalabasin nilang nanalo si Bhaskar sa S T L o Small Town Lottery, ibibigay nila ang twenty-five lakhs ni Bhaskar sa kilala ni Anwar na may-ari ng S T L, saka din ibibigay nila kay Bhaskar ang winning ticket, three percent ang ibabayad ni Bhaskar para sa may-ari ng S T L, at one percent para kay Anwar. Ang sumunod na araw, kagigising pa lang ng lahat ng magulat sila na napasigaw si Bhaskar sa tuwa, dahil tumama sa S T L ang kanyang ticket. Tuwang-tuwa sina Sumati at buo niyang pamilya, ang hindi nila alam palabas lang ni Bhaskar ang lahat para walang maghinala kung saan galing ang pera ni Bhaskar. Mabilis kumalat ang balita na kahit mga kasamahan ni Bhaskar sa bangko ay nalamang nanalo ito sa loto. Nang araw ding iyon pumunta si Bhaskar sa isang maliit na opisina ng Deshmukh Traders na pag-aari ng isang nagngangalang Adi, at nag-open si Bhaskar ng trading account. Kinagabihan tumawag si Suraj at sinabi nito na sa Zomda Company sila mag-e-invest, kaya agad na pinuntahan ni Bhaskar si Adi at pinabili ng mga shares sa Zomda Company sa halagang seventeen lakhs. Makaraan ng dalawang linggo, sinabi ni Suraj na mataas na ang presyo ng shares kaya ibebenta na nila lahat ng shares sa araw na yun. Agad na inutusan din ni Bhaskar si Adi na ibenta na rin ang lahat ng shares na hawak nila. Nang makuha nila ang kanilang kinita, nagpasalamat si Adi sa ibinigay ni Bhaskar na two lakhs o mahigit two hundred thousand pesos. Napasigaw sa tuwa si Bhaskar dahil ang kanyang seventeen lakhs ay tumubo at umabot sa seventy lakhs sa loob lang ng dalawang linggo. Sa kanilang bangko mismo idiniposito ni Bhaskar ang kanyang pera, nang sa ganun may paalam nito sa lahat ng kanyang kasamahan sa bangko na galing iyon sa legal at kinita sa share market.
Isang hapon namanhikan ang nobyo ng kapatid na babae ni Bhaskar, at dahil mayaman ang pamilya ng lalaki, nagkasundo sila na maging ingrandi ang magiging kasal. Kinabukasan isinama ni Bhaskar ang kapatid at si Sumati para bumili ng alahas na maisusuot sa kasal. Pagdating nila sa jewelry shop, pinaalis ang sasakyan ni Bhaskar sa harapan ng shop at itinuro na sa kabilang kalye ito magpark. Pagdating nila sa loob, tinawag pa ni Bhaskar ang mga attendant dahil walang lumalapit para mag-asikaso sa kanila. Habang tumitingin ng mga alahas sina Sumati, humingi si Bhaskar ng tubig, itinuro lang ng attendant ang kinaroroonan ng water dispenser na may basong nakakadena, samantalang ang customer na may magarang kasuotan ay binibigyan na agad ng maiinom. Nakita din ni Bhaskar na may mamahaling sasakyan na nagpark sa harapan ng shop, na agad na inasikaso ng mga attendant. Pero labis na nainsulto si Bhaskar nang marinig niyang hindi pumayag ang manager na mahawakan ni na Sumati ang kwintas na may diamonds. Sinabi ng manager na wala sa itsura ni na Bhaskar ang kayang makabili ng napakamahal na kwintas. Dahil doon niyaya ni Bhaskar ang kanyang kapatid at si Sumati na lumabas muna sila ng jewelry shop para mag-withdraw muna ng pera sa bangko. Ilang sandali pa pumasok sina Bhaskar sa isang dress shop. Inakala ng attendant na limitado lang ang pera ni na Bhaskar, kaya nagtanong ito kung magkanong budget ang gustong makita ni na Bhaskar. Napanganga ang attendant nang ipakita ni Bhaskar ang dala niyang bag na punong-puno ng pera. Nakangiting lumapit ang manager at niyaya nito sina Bhaskar sa isang kwarto na may mga mamahaling mga damit at sapatos. Sinabi ni Bhaskar na kunin ni na Sumati ang lahat ng maiibigan nila, at pumili sila ng pinakamagandang maisusuot nila sa araw ng kasal. Sa isip ni Bhaskar na ganun pala kasaya sa pakiramdam, na naibibigay na niya kung anuman ang kailangan ng kanyang pamilya. Nang lumabas sina Bhaskar sa shop, halos mapuno ang kanilang sasakyan sa dami ng damit na binili nila. Matapos noon bumili din si Bhaskar ng bago at mamahaling sasakyan, kaya naman ang e-park ni Bhaskar ang kanyang magarang sasakyan sa harap ng jewelry shop. Nagmamadaling lumapit ang mga store attendant, at laking gulat nila na sina Bhaskar ang dumating. Pagpasok nila sa jewelry shop, nalaman agad ng manager na mamahalin ang kanilang mga damit, lalo na ang relo na Rolex na nasa kamay ni Bhaskar. Nagkukumahog sa pagsalubong ang manager, magiliw nitong inasikaso sina Bhaskar at inalok pa sila ng maiinom. Lalong nagulat ang manager at mga attendant nang bilhin ni Bhaskar ang mga kwintas na may diamonds na dati ay ayaw nilang pahawakan. Masayang masaya ang kapatid ni Bhaskar nang ikasal ito, kung saan humanga ang kanilang mga kamag-anak at kakilala dahil sa naging magarbo ang okasyon. Kaya sinabi ni Bhaskar na kung gusto mo ang isang bagay, kailangan mong bilhin ito ng pera, at kung gusto mo ng instant respeto, kailangan may makita silang ginto sa iyong katawan. Marami pong salamat sa inyong panunood, pakiabangan na lang po ang part three ng recap video. Binabati po namin ng magandang araw ang mga nagpapa-shoutout na sina Jerome Fuentes ng Siasi Sulu, Gitil Limusnero Cortez ng Tubod Lanao del Norte, Hannah Isabel at Samantha Riblando, Marilu Feliciano ng Santiago City, Isabela, Toby Flores Agaton, Roxanne Pacna, Mahmoud Razim ng Mindanao, Wazalak Family ng Pier South Manila, Vienny Samayor ng Canada, Wintudlayan, Mahinay Family ng Barangay thirty-five Cagayan de Oro, Arvin Mapagmahal ng Urdaneta City, Pangasinan, Nicole, Roel Balasabas ng Debrecen, Hungary, M S Lani, Edgar Baldonade, Secret Gamer zero zero ng Mindoro, Almar Tuteng ng Española Palawan, Cordero Clan, Peter John Juanes, Lester Quirante ng Saudi Arabia, Wendell Baritua, Michael Madrigal, Alfonso Marcelo, Miss Bagtit T V, Oliver Daculan, Happy Chess John, Jungkook T V ng Davao City, Family Maramba ng Project seven Quezon City, Jason Castrado, Lennon Romero, Gilbert A ng Montalban Rodriguez Rizal, Jim Harcalong, Larry Angeles ng Bataraza, Reynolf Evangelista at Hope Joy Putput Charlie, Y Claro ng San Dionisio Iloilo, Nonoy James ng Malabon Longos, at belated happy birthday sa isa sa masugid na tagapagsubaybay ng Tagalog Sine Recaps, na si Makinto Bernalyn. Marami pong salamat, ingat po kayo palagi.